Ah, manipis lang kasi 'to.
No? Wala kasi tornilyo to. Konti na lang oh. Ito na lang natitira. Naputol to, wala na. Dapa ka. So, wala. Yan mga tol, what's up? So nandito naman tayo. Uh, may gagawin tayong sniper. So maglilinis tayo ng throttle body. At nagpalit din tayo ng fuel filter. Kasi ang tinakbo nito is nasa sixty-three thousand. So namamatay na yung makina at uh, wala nang minor. So pero yung ito talaga yung pinaka problema nito kasi makikita nyo yung chassis. Oh, putol. Ayan. So konti na lang yung kumakapit, napakadelikado nito. Kahit yung ilalim putol na, makikita nyo yan. Oh. Putol na ang chassis. So kita nyo. Ito na lang yung kumakapit, konting-konti na lang kasi ang nangyari dito sa motor na to, kung bakit naputol siguro yung sa akin lang, kung bakit siguro naputol yung chassis, dahil yung tornilyo dito ang bumigay. So wala na siyang tornilyo, nakita namin putol na. So kita nyo yan, wala na siyang support, engine support. So nakakatulong yung engine support para hindi aangat tong ano natin, yung chassis. So pag uh, nakakabit yung engine support natin, so napoprotektahan ng makina yung chassis natin para hindi bumigay. So ito, kaya naputol to, sa tingin ko lang, dahil walang tornilyo dito sa cylinder head. So nakakatakot yung mga ganitong sistema pag di nyo mapapansin. So kita nyo, konting-konti na lang ang kumakapit. So ito na lang, banda na to. Oh. Konti na lang. Abot na dito, hanggang dito sa ilalim, ah, crack na. So mapapansin nyo yung manibela nito. O, kita nyo. Oh. Nangyayari sa manibela, kita nyo yung chassis. Oh. Umuuga.
Bukang-buka na oh. Kita nyo, oh, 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 oh. So napaka ano, napakadelikado nang nangyari dito sa motor na to. So dapat maging aware yung mga may ganitong motor na pag nawala yung pag nawala yung tornilyo sa ano, sa may cylinder head, so huwag nyo sigurong pabayaan para hindi maganto kasi delikado. Paano yung kung tumatakbo biglang nalubak, hiwalay, mahiwalay na yung ulo. So i-weldingin natin to, tapos lalagyan na lang natin ng tornilyo para maging nakalaban na rin o nakakapit na tong ano, yung ano natin makina. Kasi nakasupport yung makina para dito sa harap. So mapapansin nyo, kailangan may tornilyo dito para ito hindi siya aangat. So pag walang tornilyo to, delikado talaga, bibigay at bibigay yung chassis. So ayan, ah, mamaya papakita ko sa inyo pagkatapos. Weldingin na natin yan at lilinisin natin yung throttle body. So yun mga tol, ito na, na-welding na natin. Kung mapapansin nyo, umaandar na rin yan. O, bombahin natin na konti. Kasi dati namamatay yung motor na to. Namamatay kasi walang minor. So kahit ah, pag binitawan nyo yung ano, throttle, pag binitawan nyo to, namamatay yung motor. So ngayon hindi na siya. Medyo mataas pa nga yung R P M natin. Nasa ano to? Yan. one six. So one six yan. So natin yan mamaya. So ayan mga tol, okay na siya. So salamat sa nanood. So sana nagkaroon ka ng konting idea na kailangan yung sniper. So yung tornilyo dito hindi mawala. Kung papansin niyo na nagkaroon ng problema yung tornilyo dito, so palitan nyo agad kasi parang di matulad nito kasi nabali nga yung ano, yung pinaka-chassis mismo. So yun. Andito na lang ating video. Salamat mga tol.